Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October 4, 2023, Miyerkules. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Francisco de Assisi. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Nehemias chapter 2 verses 1 to 8. Noong panahong iyon, ako ang namamahala sa mga inumin ng hari. Isang araw, buwan ng Nisan, ika-20 taon ng paghahari ni Artaherhes, dinulutan ko siya ng kanyang inuming alak. Napansin niyang ako'y malungkot. Noon lamang niya ako nakitang gayon. Tinanong niya ako, "Bakit ka nalulungkot? Tingin ko sa iyo'y wala kang sakit. Bakit ka ganyan?" Sinidlan ako ng takot. Gayunmay, sinabi ko sa hari, "Naway ingatan kayo ng Diyos habang panahon. Nalulungkot po ako sapagkat ang lungsod na pinaglibingan ng aking mga ninuno ay wasak at sunog ang mga pintuan." "O ano ngayon ang ibig mo?" tanong ng hari. Tumawag ako sa Diyos at pagkatapos sinabi ko sa hari, "Kung pahihintulutan po ninyo ako, kamahalan, nais kong umuwi sa Huda upang itayo muli ang binanggit kong lungsod." Sinabi sa akin ng hari na nooy katabi ng reyna, "Gaanong katagal ka roon? Kailan ka babalik?" Nagtaning ako ng panahon at malugod naman akong pinahintulutan. Nakiusap akong bigyan din ng mga liham para sa mga gobernador sa ibayo ng ilog upang paraanin ako patungong Huda. Sa aking pakiusap ay gumawa na rin siya ng sulat para kay Asaph, ang tagapamahala ng kagubatan, upang bigyan ako ng kahoy na gagamitin sa pintuan ng muog ng templo, ng pader ng lungsod at ng tahanang aking titirhan. Ang lahat ng ito ay ginawa ng hari dahil sa kabutihan ng Diyos sa akin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang kapistahan ni San Francisco de Assisi. Sa araw na ito, atin ding binabasa ang aklat ni Nehemias, no, isa sa mga naging propeta noong unang panahon. At ang aklat ng Nehemias, no, ito po ay pagkatapos ng aklat ni Propeta Esdras. So ngayon po, ang aklat na ito ay nahati sa apat na bahagi. Ang unang bahagi ay ang pagbabalik ni Nehemias sa Jerusalem, kung saan narinig natin yung kwento sa ating pong unang pagbasa ngayon na siya ay nagpapaalam, humingi ng pahintulot sa hari na siya ay payagan na magbalik sa kanilang lupain sa Huda para muling itayo ang templo. Ang ikalawang bahagi ay yun na po, no, yung pagtatayo ng pader ng Jerusalem. At ang ikatlong bahagi ay ang pagbasa naman ni Esdras sa kautusan ng Diyos. So, magkakarugtong na po ito. At ang ikaapat na bahagi, huling bahagi, ay ang gawain ni Nehemias bilang gobernador ng Huda. So, hindi lang siya basta naging propeta, kundi siya ay ginawa ding gobernador ng Huda. At ang natatanging bahagi sa aklat na ito ay ang ulat tungkol sa lubos na pagtitiwala ni Nehemias sa Diyos at ang madalas niyang pananalangin. So, napakagandang halimbawa po, no, na ipinapakita sa atin na sa ating mga gawain, ito po lagi ay may kalakip na pagtitiwala dapat sa Diyos. At ang Diyos na rin mismo talaga ang gumagawa at gagawa ng paraan para maisakatuparan ang kanya pong plano. Lalo tigit ang plano na muling maitayo ang templo upang ang mga tao po at ang Diyos ay magkaroon ng lugar para magkaniig at magkaroon ng pakikipag-ugnayan. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin at ginugunita ang kapistahan ni San Francisco ng Assisi, no, isa sa mga talagang pinaka sikat, no, o pinakakilalang naging santo dahil sa uri ng kanyang pagtugon at pagsunod sa Diyos. Ito po ay, siya po ay pinanganak noong 1182 mula sa isang mangangalakal o mayamang pamilya. Solong anak, no? Pero dito po ay pinili ng Diyos para maging patotoo sa mga tao, lalo tigit sa patotoo ng buhay ni Kristo bilang isang yung karanasan ni Kristo na paghihirap at o mahirap. Si San Francisco isang mayaman kung ituturing, no? Kung bago pa siya tinawag ay sunod sa layaw, no? Ang kanyang buhay talagang marangya, no? At kung mga gawain, no, na ginagawa niya. Pero ito po, nung siya ay ma-inspire ng buhay ni Kristo sa kanyang mga paghihirap, doon po ay mas pinili niya na ang ibigin ang kahirapan. No? Kaya nga yung poverty and humiliation. Ito po yung talagang nagtulak sa kanya na isuko, no, yung lahat ng karangyaan na kanya pong natatamasa, yung mana na ibibigay sa kanya dapat ng kanyang mga magulang, ito po ay kanyang nirenounce o isinuko kapalit ng kanyang pagsasabuhay ng buhay din ni Kristo. At sa matagal na panahon, marami po ang na-inspire, marami ang sumunod sa kanyang yapak na mamuhay sa poverty o kahirapan at sumunod sa Diyos. Kung kaya, sila po ay ginawaran, no, na maging religious order noong panahon ni Pope Innocent III. No? At doon po talagang mas lumaganap ang Kristyanismo. So, si Saint Francis din po ay pinagkalooban ng biyaya na maranasan ang mga sugat ni Kristo, no? Yung 5 wounds of Jesus bago po siya tuluyan na mamaalam dito sa mundong ito noong October 4, 1226. Kaya sana po, no, sa panahon natin ngayon na talagang mas marami po ang pumipili ng karangyaan na kahit na maging immoral, gumawa ng masama, ay para lamang mamuhay ng marangya at magkaroon ng mga material na bagay, sana po ay magdulot ng inspirasyon sa atin si Saint Francis of Assisi na mamuhay sa kababaang loob, sa kasimplihan, upang tayo po ay mas lalong makasunod sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.